Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng happy wedding anniversary this week sina Kian at Thea Sibilia, Jed at Ching Dungo, at Emil and Angela Garcia. Happy listening din kina Eric Adona, kay Ate Presi Torres, kay Doktora Elaine at Doc J. De La Vega, kina Kuya Ranyo at Ate Ine Carlos, sa mga kabatsmate ni Ate Digna doon sa Kalumpit Institute na ngayon ay Colegio di Kalumpit, at gayon din sa mga Dungo siblings. Sa araw na ito ay nagdiriwang ng ika-117th anniversary ang UCCP Evangelical Church of Muntinlupa sa pangunguna ni Pastor Alfredo Casanova at Ate Grace Panolino na kanilang Church Council Chairperson. Magkita-kita tayo mamaya dyan sa pagdiriwang ng inyong anniversary. Tayo ang mga Juan Bautista ng makabagong panahon na maghahanda ng puso ng mga tao upang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Pag-aaralan natin ngayon kung paano tayo magiging katulad ni Juan Bautista sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Marcos 1:1 hanggang 8. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Marcos 1:1 hanggang 8. Ito ang simula ng magandang balita tungkol kay Hesukristo, ang anak ng Diyos, tulad ng nakasulat sa aklat ni Propeta Isaias. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. At dumating nga sa ilang si Juan na tagapagbautismo na nangangaral. Pagsisihan ninyo't talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.
Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan niya sa ilog Jordan. Ang damit ni Juan ay yari sa balahibo ng kamelyo at balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Ito ang pinapahayag niya sa mga tao. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi ako karapat-dapat yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. Ang aklat ni Marcos ang pinakamaikli sa Ebanghelyo. Ngunit ito ang pinakamaaksyon na nagpapakita kay Jesus na laging nasa sentro ng pagkilos. Hindi lamang nangangaral, kundi gumagawa, naglilingkod. Ang sumulat ng ebanghelyong ito ay si Marcos. Ito ang kanyang Roman name. At Juan naman ang kanyang Jewish name, kaya tinatawag din siyang John Mark. Hindi siya kabilang sa 12 alagad, ngunit siya'y pinsan ni Apostol Bernabe. Ganito ang wika ni Paul tungkol kay Marcos sa Colosas 4:10. Kinukumusta kayo ni Aristarco na bilanggo ring kasama ko at ni Marcos na pinsan ni Bernabe. Si Marcos ay anak sa pananampalataya ni Pedro. Ganito ang wika sa unang Pedro 5:13. Kinukumusta rin kayo ni Marcos na aking anak sa pananampalataya. Isinulat ni Marcos ang kanyang ebanghelyo para sa mga Roman Christians na namumuhay sa isang lipunang naniniwala sa maraming Diyos. Kung kaya't ipinakikita ni Marcos si Jesus bilang tunay at natatanging anak ng Diyos. Ang kasaysayan ni Juan Bautista bilang tagapaghanda ng daan sa pagdating ni Kristo ay pinaksa din ng tatlo pang ebanghelyo. Ang aklat nina Mateo, Lucas at Juan. Nagpapakita lamang ito na lubhang pinahahalagahan ng mga ebanghelista ang papel ni Juan Bautista sa paghahanda sa pagdating ng Mesyas. Ang huling aklat ng Lumang Tipan ay ang Malakias. Ang Marcos ang pinaniniwalaang unang ebanghelyo at ito'y naisulat 400 years matapos na maisulat ang Malakias, kung kaya't ang Malakias ang itinuturing na bridge ng Old and New Testament.
Ang isa sa pinakadakilang propeta ng Old Testament ay si Isaias. Ang kanyang aklat naman ay naisulat daan taon bago naisulat ang Ebanghelyo ni Marcos. Ang Marcos 1, 2 at 3 ay pinaghalong quotation mula sa Malakias 3:1 na ganitong wika. Sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, ipadadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At si Yahweh na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang pinakahihintay ninyong sugo at ipahahayag ang aking tipan. At doon sa Isaias 43 ay ganito naman ang wika. Ganito ang isinisigaw ng isang tinig. Ihanda ninyo ang daraanan ni Yahweh sa ilang. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran sa ilang. Mula doon sa pagsipi o paghabi sa Malakias at Isaias, ay ganito ang isinulat ni Marcos sa verses 2 and 3 ng ating aralin. Nagsimula ito noong matupad ang isinulat ni Propeta Isaias. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa inyo, ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. Ang pagdating ng Mesyas o ng tagapagligtas ang pinakahihintay ng mga Israelita na nasa ilalim ng pananakop ng Imperyong Romano. Kung paanong nangailangan noon ng tagapagligtas ang mga tao, nangangailangan din ang mga tao ngayon ng tagapagligtas, sapagkat ang tao ngayon ay alipin din ng imperyo ng kasalanan, pagkamakasarili, kawalan ng kapayapaan at katarungan. Ngunit katulad ng kasaysayang ating pinagbubulay-bulay, kailangan ng Diyos ang mga Juan Bautista upang ihanda ang daan sa pagtanggap ng tao sa kanyang bugtong na anak, kay Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa makatuwid, kailangan ng Panginoon ang mga Juan Bautista upang matanggap ng tao si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kailangan ng mga tao na mabautismuhan sa tubig. Ganito ang wika sa verse 4. Pagsisihan ninyo talikuran ang inyong kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.
Dati, ang bautismo ay isang ritual lamang kung saan ang isang hindi Hudyo ay tinatanggap na convert sa Judaism. Ngunit binigyan ni Juan Bautista ng bago at kakaibang kahulugan ang bautismo. Ito'y pagsisisi ng kasalanan, pagtalikod sa makasarili at makasalanang buhay, at pagsunod sa panuntunan at panukala ng Diyos. Ang bautismo sa tubig ay simula lamang ng proseso ng pagiging tunay na Kristiyano. Kailangan itong sundan ng bautismo sa apoy o bautismo ng Espiritu Santo. Sabi ni Juan Bautista sa verse 8, "Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo." Ang binabanggit niya ay si Jesucristo. Sa makatuwid, matapos na magsisi ng kasalanan, kailangang makapagpatuloy sa kabanalan ng buhay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at pagsunod sa kanyang aral at halimbawa. Kailangan tayong maging mga Juan Bautista, paggamit sa Diyos upang ihanda ang daan sa pagdating ng Kristo sa buhay ng isang tao at ng isang lipunan. Ano-ano ang mga dapat nating maging panuntunan sa pagiging Juan Bautista ng ating panahon na maghahanda ng puso ng mga tao upang tanggapin ang tagapagligtas? Una, manghawakan lamang sa kapangyarihan ng salita ng Diyos at hindi sa kapangyarihan ng position and possession. Ganito ang sabi sa verse 4 ng ating aralin. At dumating nga sa ilang si Juan na nagbabautismo at nangangaral. Ng panahon ni Juan Bautista, ang mga Jewish religious leaders ay naghahangad ng magagara at mararangyang tahanan at nalalasing sa kapangyarihan, power and wealth. Yun ang kanilang consuming passion. Maging sa ating panahon ngayon, napakaraming mga mangangaral at evangelist ang natukso sa kapangyarihan at kayamanan. Kaya sa halip na maging mga evangelist, ay naging iba at lihis. May biruan nga na kung nais mo raw yumaman, ay magtayo ka ng iglesia.
Ang ilang ay simbolo ng paglayo sa rahuyo ng materialismo, kinang ng salapi at tukso ng kapangyarihan. Ito'y nangangahulugan din ng pagbaba ng sarili, pagbababa ng sarili, kung paano ibinaba ni Jesus ang kanyang sarili. Nabuhay hindi lamang bilang karaniwang tao bagamat siya'y Diyos, kundi namuhay bilang isang alipin. Kaya't ang pangunahing tagubilin ni Jesus sa isang alagad ay ang pagtatakwil sa sariling interes at kapakanan. Napakahirap gawin yan. Yung talikuran mo ang iyong sariling interes at sarili mong kapakanan para sumunod sa Kanya. Kung kaya't ito ang pangunahing hinihingi niya sa sino mang nais na sumunod. Ganito ang wika ni Jesus sa Marcos 8:34. Ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ikalawa, mamuhay ng simple at malapit sa kalikasan. Wika sa verse 6, hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan, at balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Ang kanyang pananamit ay katulad ng pananamit ni Elias. Ganito ang description sa Ikalawang Hari 1:8 tungkol sa kasuutan ni Elias. Mabalahibo po ang kanyang kasuutan at nakasinturon ng balat. Alam nyo, ang lifestyle ni Juan Bautista ay malayong malayo sa lifestyle ng mga religious leaders ng kanyang panahon. Ganito ang warning ni Jesus sa Marcos 12:38-39. Mag-ingat kayo sa mga tagapagturo ng kautusan na mahilig magpalakad-lakad na suot ang kanilang mahabang damit at nagagalak na sila'y igalang ng mga tao. Ang gusto nila ay ang mga natatanging upuan sa sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga handaan. Tinatawag natin ang mga naglilingkuran sa gobyerno ng mga public servants. Ngunit kung magsasagawa ng lifestyle check, marami ang babagsak dahil ang marangyang uri ng kanilang pamumuhay ay hindi kayang suportahan ng kanilang sweldo, malibang sila'y mangurakot ng salapi ng bayan.
Totoo nga ang sinasabi na sa gobyerno ay maliit ang sahod, ngunit malaki ang kita. Ang sahod ay legitimate na salary, ngunit ang kita ay ang lagay o kotong. Ngunit ang lalong nakalulungkot, mayroong mga religious leaders, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, na malayong malayo ang lifestyle sa lifestyle ni Juan Bautista na simple. Oh, marami tayong nabalitaang mga sikat na mga leaders, mga evangelist, na sobrang rangya ang pamumuhay. Ikatlo, si Kristo lamang ang itaas sa halip sa lahat ng pagkakataon at hindi ang sarili kailanman. So inuulit ko, si Kristo lamang ang itaas sa lahat ng pagkakataon at hindi ang sarili kailanman. Ganito ang sabi sa verse 7 tungkol sa pangangaral ni Juan Bautista. Ito ang ipinapahayag niya sa mga tao. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi ako karapat-dapat na yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Sa loob ng mahigit 400 taon ay walang ipinadalang propeta ang Diyos sa Israel hanggang sa dumating si Juan Bautista. Ang sabi sa verse 5, halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. John the Baptist became an instant celebrity. Maaari siyang lamunin ng popularidad at maging mayabang. Ngunit nanatiling mababa si Juan Bautista at nanatiling focus sa kanyang misyon na ihanda ang daan ng Mesyas. Noong panahong iyon, ang tanda ng sukdulang pagkaalipin ay ang pagkakalag sa sandalyas ng amo. Pero ang sabi ni Juan, kahit sa gayong pinakamababang gawain ay hindi siya karapat-dapat. Sabi niya sa verse 7, ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Sa mababaw na pagtingin, tila ikinukumpara ni Juan ang kanyang sarili kay Jesus sa isang paraan na mas mababa lamang siya ng kaunti kaysa rito. Ngunit, ang sumunod niyang sinabi ang naglilinaw sa kanyang deklarasyon.
He could not be compared with Jesus. There was no point of comparison. Kaya ganito ang dugtong niya, ni hindi ako karapat-dapat yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Wow! Talagang batid ni Juan, ang kanyang papel ay maghanda lamang ng daan ng Mesyas. Ang mga lingkod ni Jesus ay laging nalalagay sa tukso ng pagmamalaki, ng pag-agaw sa gloria na tanging kay Kristo lamang dapat ialay. Ganito ang naging karanasan ni Pedro. Sapagkat madaanan lamang ng kanyang anino ang mga may sakit ay gumagaling na ang mga ito, kung kaya't may mga nagtangkang luhuran siya. Nang gumaling sa pamagitan ni Pedro ang isang lalaking ipinanganak na lumpo, pinagkaguluhan si Pedro ng mga tao. Ngunit ganito ang sinabi ni Pedro sa kanila ayon sa Gawa 3:16. Ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito. Nangyari ito dahil sa pananalig sa kanyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. Ikaapat, ipangaral ng buong tatag at tapang, hindi lamang ang pagsisisi, kundi ang pagtalikod sa kasalanan. Bilang mga Juan Bautista, kailangang kumprontahin natin ng buong tatag ang mga tiwaling sistema at istruktura. There must be no compromise to sin. Ang ating misyon bilang mga Juan Bautista ng ating panahon is to comfort the uncomfortable and discomfort the comfortable. Ang kasalanan ay dapat na nilalabanan. We have to convict people of their sins. Si Juan Bautista ay nilapitan ng iba't ibang uri ng tao at nagtanong kung ano ang nararapat nilang gawin. Walang patumanggang sinabi ni Juan Bautista na kailangang itigil nila ang masasamang gawain. Ganito ang wika sa Lucas 3:10 hanggang 14. Tinanong siya ng mga tao, kung gayon, ano po ang dapat naming gawin? Sumagot siya sa kanila, kung mayroon kang dalawang balabal, ibigay mo ang isa sa wala. Ganyan din ang gawin ng may pagkain. Dumating ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo. Sila'y nagtanong sa kanya, Guro, ano po ang dapat naming gawin? Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin, tugon niya. Tinanong din siya ng mga kawal, at kami po naman, ano ang dapat naming gawin?
Huwag kayong manghihingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng di makatwiran. Masyahan na kayo sa inyong sweldo, sagot niya. Sa makatuwid, ang hinihingi ni Juan Bautista na palatandaan ng tunay na pagsisisi ay ang pagkakawang gawa, pag-iwas sa korupsyon at pagsasamantala. Makukumpleto lamang ang proseso ng pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan kung pagkatapos nito'y maaakay ang tao kay Kristo upang mamuhay ayon sa kanyang aral, halimbawa at pamantayan. Ang maging Juan Bautista ng ating kapanahunan ang pinakamalaking hamon ngayon sa bawat Kristiyano. Sa isang panahong patuloy na bumabagsak ang moralidad at lumilihis ang tao sa aral at utos ng Diyos. Gaano tayo katapang na kumprontahin ang kasamaan at kasalanan sa ating panahon bilang mga Juan Bautista ng ating kasalukuyan. Tayo manalangin. O dakilang Diyos, kung papaanong tinawag mo si Juan Bautista upang ihanda ang mga tao sa pagdating ng iyong anak na si Jesus. Sa ngayon din ay nangangailangan ka ng mga Juan Bautista upang ihanda ang puso ng mga tao para tanggapin ang iyong anak na si Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niyo po kami, banal namin Diyos, na maging matatag at matapang na katulad ni Juan Bautista. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.